Sa halos 3 taon natin hindi pag-upload ng mga video tungkol sa pag-iitik ni Ate Lorry dito sa kanyang pastulan, ay agad nating binalikan ito at tingnan nyo naman kung gaano kalawak ang mga palayan na kanyang pinapastulan. Nag-iisa lang siya dito at wala siyang kasamang iba maliban na lang kung may mga dumadayo. Sa ngayon, wala pa tayong mga nakikitang itik na pinapastol ni Ate Lorry. Hindi pa naman ito pwedeng mapagpastulan sa ngayon dahil hindi pa siya naaani or nare-repair.
So ngayon, nandito tayo sa palayan na pinagpastulan ni Ate Lorry sa kanyang mga alagang itik. So welcome back ulit dito sa ating panibagong video. So almost 3 years na tayong hindi nakapag-upload dito sa pag-alaga ni Ate Lorry ng kanyang mga itik. So ngayon bumalik tayo ulit dito, pero hindi ko pa nakita ang kanyang mga alaga at wala siya dito dahil hindi pa naman ito naaani. So next month ito pwedeng anihin siguro. Ayan oh. Malapit na to next month to, medyo ano na to, hinog na to. Actually hinog naman ah. At sa dito banda ay pinaghanda na nila yung mga punla na i sabwag dyan. Sabwag ba yun? Update ulit tayo dito sa mga itik na ito. Kung <clears throat> kumusta na si Ate Lorry dito sa pag-aalaga. Yan, punta lang natin yung kubo na yun. You know, para doon tayo magpalipad ng drone. Makikita natin dito kung gaano ito kalawak itong mga palayan ito sa aking paligid. So, napakalawak ito. Meron pa dun sa kabila. Sa kabilang tawid ng Bayawang or Batis. Lakad lang tayo dito. Konti. Papansin nyo. Banda doon, meron ng hinog na palay din. Pwede nang kahit anong araw to, pwede nang harvest to. Pwede nang i-repair ito. Para may magpapastulan na naman yung mag-itik sila Ate Lorry. Ito. Nilinis dito. Dito masukal no. At nilinis din to. Punta lang tayo dun sa kubo na yun. Dito na lang siguro tayo. Wala namang makikitang itik. Tsaka masukal yan. Eh. Baka may ahas pa dyan.
So yun mga boss, kung nakikita ko yung gaano kalawak itong pinagpastulan ni Ate Lorry dito sa palayan na ito. Grabe, hanggang paikot siya mula dito sa kinatatayuan ko. Ito yung bilaran nila eh. Yan yung bilaran. So yun, hanggang doon nakikita natin dito. So ngayon, pagka naani na ito, babalikan ko to at i-update ko kayo kung kumusta na nga ba si Ate Lorry sa kanyang mga alagang itik. At tuloy-tuloy na itong vlog natin to. Siguro hindi lang sa itik, mag-vlog din ako ng mga pasyalan dito sa Nueva Vizcaya para naman may ibang vlog din tayo. So ayun, hanggang doon na lang mga boss. Maraming salamat. Babalik ulit. Balik na naman tayo dito sa ating YouTube channel. Boss, huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe sa aking YouTube channel. Thank you!